Sobrang ganda nung kanilang ah, dagat doon sa Masbate. Nasabi ko na isa yon sa mga pinakamaganda na nakita ko. Pero nung pumunta ako sa dito sa Camarines Norte, pumunta ako sa Calaguas, walang makakatalo sa Camarines Norte na
Thank you.
ano, na ganda nung islands ah, ninyo.
Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Attorney Claire Castro. Today is September twenty-five, twenty twenty-four. Okay, pag-usapan natin itong sabi nilang paglalamierda, paglalakwatsa ni V P Sara sa Calaguas Island. Aba, eh, mariing tinutulan ito ng O V P. Ito ang kanilang official statement, ha? Okay. Ang sabi dito, the public is cautioned about the attempts of some media outlets to once again besmirch the reputation of the Vice President by publishing stories that she is on the beach while the House of Representatives is conducting the plenary deliberations on the budget. The Vice President was on the road today, talking to the people about the current events in our country. She made stops in Vinzons and Daet, Camarines Norte, and Legazpi, Albay. It is quite easy to confirm her activities through social media posts of the residents in these areas. Oo, tama. Ito, uh, si V P Sara ay pumunta nga sa Vinzons. Pero mukhang kinalimutan nilang sabihin na talagang pumunta ito sa Calaguas Island. At nagpunta naman talaga sa beach. Okay? At lumalabas nga eh, dinideny nila itong pagpunta daw sa beach. At uh, itong statement na lang, i-share natin ha. Okay. Yan. Yan ang news, oh. Sabi, O V P denies Sara Duterte going to the beach, calls rumors of Calaguas trip fake news. Okay, so the Office of the Vice President denied allegations that Vice President Sara Duterte went to the beach while the House of Representatives was conducting plenary deliberations on her department's budget. So, ito pa oh, the public is cautioned about the attempts of some media outlets to once again besmirch the reputation of the V P by publishing stories that she is on the beach. Oh, ibig sabihin, hindi daw pumunta si V P Sara sa beach. Ha? So maliwanag ito. At ang mga balitang inilabas ng Politiscoop na siyempre, inadapt na ng ibang, uh, media outlet, Tulad ng bilyonaryo dot com, eh yan ay fake news.
Habang hinahanap ng mga mambabata sa plenary ng House of Representatives si Vice President Sara Duterte, napag-alaman naman ng agenda na namasyal siya nitong weekend sa Calaguas Island sa Camarines Norte. Ayon po sa report ng politico dot com dot p h, dumiretso si V P para sa o sa Calaguas pagkatapos ng kontrobersyal na pagbisita niya kay dating V P Leni Robredo noong Biyernes sa Naga at pagdalo nga sa kapistahan ng Peñafrancia. Nagstay umano si V P Sara sa Calaguas hanggang kahapon, September twenty-two, at umalis din kanina. Sa exclusive na larawang nakuha ng Politiko, kasama ni V P ang anim na tao.
At mukhang lumalabas na sila ay nagagalit dahil ito daw ay paninirang puri lang kay V P Sara. Okay, alamin natin kung ano ba talaga ang katotohanan. Okay, ito kasi ay latest. Siyempre, yung mga naglabas ng news na ito, medyo na-offend, di ba? Kasi lumalabas na hindi totoo yung kanilang sinulat na news. Eh, siyempre, reputasyon din yun. Itong mga media outlets, dahil kapag ka nasabi na hindi totoo ang kanilang sinusulat, eh ba, eh, kasiraan nila yun. So, tignan natin, okay? Balikan natin ano ang sabi dito. Puntahan natin ang latest. Okay? Share screen. Ayan. Okay? Sandali po. Yan. Eto tayo. Share natin. Share. Lagyan natin pa ng konti. Wait. Okay. Ayan, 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 ayan. Okay. Share natin. Ayan. She may not lie. P N P reveals details of Sara Duterte's stay in Calaguas Island. So, sino na ngayon ang hindi nagsasabi ng katotohanan? Okay? Aba, eh, detalyado na or details na ang ibinigay dito. Nino, Nino. Ayan. Oh, Vice President, okay. Photos don't lie. And neither does a police report. Oh, may police report talaga na pumunta si V P Sara sa beach. Sa Calaguas Island. Ayan, maliwanag, oh. Sa picture na to, hindi nagsisinungaling ang Politiscoop. Okay? Dati dito, sabi dito, Vice President Sara Duterte might dismiss Politico's report about her visit to Calaguas Island as fake news. But her trip was well documented by the P N P. Mm-hmm. Okay? So, yan. Politico obtained a copy of memorandum addressed to Bicol Police Regional Office Director Brigadier General Andre Dizon, containing the details of Duterte's stay in Calaguas Island from September twenty-one to twenty-three.
Okay, as well as her subsequent trip to the town of Vinzons, Camarines Norte. O, ano sabi sa report? Ano sabi sa memo? Dumating si Duterte around six thirty A M noong September twenty-one with her entourage. Naku, ilan kaya yan? Ang tanong natin, sino ang gumastos dyan? Di ba? Ilan ang entourage na kasama niya? Well, anyway, pagka ganyan naman talaga, eh di natin alam. Pero sagot pa rin yan siguro at malamang ng taong bayan. So, pumunta naman talaga siya sa Vinzons. Nakalagay yun sa official statement ng O V P. Pero ito ang hindi nila sinabi. From the Palencia Docking Port, they boarded a motorized boat to Mahabang Buhangin Beach in Calaguas Island. The trip took about three hours. So, sila ay nasa dagat. Wala sa kalsada. They check in at the I Love You Calaguas Resort. Mm. Okay? So, yan, September twenty-two, binisita nila si Vinzons Mayor Eleanor Segundo at yung ibang mga chairpersons and councilors ng barangays Magkawayan and Banobok in Calaguas Island. Okay, Duterte was still on the island at past six A M Monday. Nandun pa sila. She and her entourage, talagang pinanin, pinag-ano, pwede din na itong her entourage, diba? Hindi siya lang. Left Calaguas at around six twenty-eight A M by boarding a boat going to town of Vinzons. Oh, see? Mm. So, paano sasabihin hindi siya pumunta? Siyempre, paninindigan ng Politiscoop yung kanilang nasagap na news. So, ayan, mas lalong lu- lumalim. P N P na nagsabi na walang katotohanan yung statement ng O V P. Mm. Tapos, ang sabi pa ito, the O V P took a swipe at Politico by cautioning the public against media outlets that reported on Duterte's stay at beach. Diba? So lumalabas, totoong nagpunta sa beach. Bakit kailangang itago pa? Oh, the Vice President was on the road today. Wala pala. Nandun sa dagat at nag-i-enjoy ng beach. Although, syempre, pinakita naman dito, nakipag-meet siya sa iba. Eh, syempre, politiko din naman, politika naman ang dahilan nun. Pakikipag-meet. Yun, anyway, yun lang. Yun lang naman ang ating report ngayon, mga ka-Cleary. Ito lang naman ang ating ipapakita na Siguro mag-ingat din naman ang O V P sa pagbibigay ng official statement, especially kung hindi verified yung kanilang mga sinasabi. Medyo namumuro na ha, ang nagbibigay ng official statement sa O V P. Ha. Yung una, sinabi, di ba, hindi daw distress. Uh, nung dumalaw itong si V P Sara, hindi naman mukhang distress ang uh, V P, si, si V P Sara. Okay? Tapos ngayon, ito, pangalawa. Medyo namumuro ang mga statements ng Office of the Vice President. Okay? So hanggang dyan lang muna po tayo. Sabi nga natin, hindi lang pictures ang nagsasabi ng katotohanan dito sa kanyang pag-enjoy uh, sa beach sa Calaguas Island, kundi ang P N P report. Okay? Hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan ang inyong karapatan. Bye!